Shout out muna po tayo kay Pitch Ulimaot from Kasutingan, Mandaue City, Cebu. Then kay June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia. Kay Judy Driver TV. Shout out po. Tsaka kay Romeo Bactol. Yan, shout out po sa inyo lahat.
So ayan mga idol. Ay, sa magandang umaga po sa atin lahat mga lods. Oras po natin alas 6 na po ng umaga mga idol. Nanguryente po ako ngayon. Kaso nga lang po, hindi ko na nakuha na yung aking pangingisda kasi wala naman ako kasama. Kaya ayan mga idol, naka-jackpot na naman tayo sa mga tilapia at saka bulig. Bali yung mga idol, yung pinanguriente ko ito. Ayun na pa ako lumusong alas 5 ng madaling araw. Kaya ayan mga idol, medyo nakarami-rami ayan. Kalahati yung huli ko. Mga 8 kilo siguro mga lods o 7. Kaya dito lang kami kumukuha ng panggastos namin sa araw-araw. Kaya mga araw-araw ako nangingisda mga idol. Ayan. Pag ako nasa bahay na, pauwi na lang din naman ako mga lods. Ayan po yung aking lalakaran. Malayo pa ako sa baryo mga idol. Kalagitnaan pa ito ng bukid. Kaya tara, lakad na tayo pauwi. Pagod. Kailangan natin magsipag. Para araw-araw tayo magkaroon ng panggastos. Ayan mga idol. Update ko na lang kayo pagka nasa bahay na ako mga lods. Ayan mga idol. Pauwi na ako galing sa pangingisda. Kaya yung aking hinuli mga lods. Diyan na ako sa bahay. Mga idol, pakita namin sa inyo huli ko ngayon. Pagod. May katul pa ako. Napakalamok. Kanina po ako kasi lumusong madaling araw, mga alas 4. Akala ko, alas 6 na. Oh, ito mga idol, kadali naman kami ng tilapia at saka mga bulig. Pambenta namin. Ay, ako. Siyempre, alaga ko. Kailangan yan. Oh, ayan, yan.
Ayan. Sabi muna. Picture. Okay, timbangin na natin ito mga lods. Sira na yung timbangan ko mga idol. Shoutout ka na.
Shout out muna po tayo kay Pitch Ulimaor from Kasutingan, Mandaue City, Cebu. <clears throat> Then kay June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia. Tapos kay Judy Driver TV. Shout out po. Tsaka kay Romeo Bactol. Ayan, shout out po sa inyo lahat.
Kaya mga idol, yung matitira nito, pang ulam na namin. At yan, may ulam na. Pambenta pa tayo ulit. Yan, namin natin mga alanganin. Sobra. Nakakagat yung plastic eh.
Iwan naman yung malalaki. Ang ulam na lang natin. Pagpet. May gurami pa yata ron sa ano. Pangmay. Ano ba?
Ayan. Hindi.
Ah, sakto. Ito mga idol. Ang ulam na namin to. Pambiay para bukas. Ito mga idol, ako yung papaalam na. Paalam po mga idol.